ang matanda at ang batang paru-paro. Isang paru-paro na may katandaan. Sa lakad sa mundo ay sanay na sanay. Palibhasa ay di nasisilaw sa ilaw. Binigyan ang anak ng ganitong aral. Ang ilaw na iyang maganda sa mata na may liwanag ng kahali-halina. Dapat mong layuan, iyo'y palamara pinapatay bawat malapit sa kanya. Ako na rin itong sa pagiging sabik, pinangahasan kong sa kanya'y lumapit. Ang aking napalay, palad ko pang tikis, nasunog ang aking pakpak na lumiit. At kung ako'y itong nahambing sa iba, na di nagkaisip na layuan siya, disin ako ngayoy katulad na nila nawalan ng buhay at isang patay na. Ang pinangaralang anak ay natakot at pinangako ang kanyang pagsunod. Subalit, sandali lang, sa sariling loob, ibinulong-bulong ang ganitong kutob. Bakit gayon na lang kahigpit ang bilin ng inako upang lumayo sa ningning? Di way ibig niyang ikait sa akin? ang sa buong mundo'y ilaw na pangaliw? Anong pagkaganda ng kaliwanagan? Isang bagay na hindi dapat layuan. Itong matanda ay totoo nga namang, sukdulan ng lahat nitong karuwagan. Akala'y isa ng elepanteng ganid, ang alinmang langaw na lubhang maliit. At kung ang paningin nila ang manaig, magiging higante ang unanong paslit. Kung ako'y lumapit na nananagano, ay ano ang sama ng mapapala ko? Kahit na nga niya, murahin pa ako. Ay sa hindi naman hangal na totoo. Iyang mga ibay bibigyan ng matwid. Sa kanilang gawa ang aking paglapit. Sa pananakali, di masisigasig sa nagniningningang ilaw na marikit. Nang unang sandali, walang naramdaman, kundi munting init na wari pambuhay. Ito'y isang nagpapabuyo pang tunay, upang magtiwalat lumapit sa ilaw. Natutuwa pangat habang naglalaro, ay lapit ng lapit na di nahihinto. Sa isang pag-iwas, ay biglang nasulo. Tuloy-tuloy siyang saningas nalikmo. Nang unang sandali walang naramdaman, kundi munting init na wari pambuhay. Ito'y siya pangang nagpabuyong tunay upang magtiwala't lumapit sa ilaw. At siya'y hindi na muling makalipad hanggang sa mamatay ang kahabag-habag. Ang ganyang parusay siyang nararapat sa hindi marunong sumunod na anak.